Kung O G ng pares ang pag-uusapan, hindi nga nagpapaiwan itong ating episode for today. Nandito nga tayo sa Jonas. nineteen seventy-nine pa nang itayo itong kainan na ito at talaga nga naman sa kanila nga daw po nagsimula ang salitang pares. Mabuhay po kayo lahat at magandang araw naman po sa inyong lahat mga Noy. Nandito nga po tayo ha. Nakita nyo itong nasa likod ko ha. Inventor of the pares, no? Ha? Celebrating kung nineteen seventy-nine na, forty-four years in the industry. Alamin natin bakit nga ba siya O G at bakit kiniklaim nila na sila ang nagdala ng pares sa Pilipinas. Kausapin natin yung ating kaibigan dito, si Chef Mike, at alamin natin ang sarap na dala nitong Jonas. Tara, pasok tayo! Chef Mike, magandang araw sa iyo at uh, mabuhay ka. Salamat ha, sa pagtanggap sa akin ni Soul Food Tourism and Adventure dito sa Jonas. Naku, pag sinabing Jonas, Chef, kailan nga nag-umpisa ang Jonas?
nineteen seventy-nine.
Wow, grabe, <laughs> ilang taon na.
Uh, <laughs> forty plus na, forty-four, forty-five na.
forty plus. Mm-hmm. Ah, paano, ikaw sa pagkakaalam mo or sa pagkakatanda mo, Chef Mike, ah, paano nagsimula itong Jonas?
Typical na nag-start to, maliit lang eh.
Mm-hmm.
Parang yung kita mo na ilan tables and chairs lang. Uh, alam ko nung kinukwento sa akin, anim lang.
Aha.
Anim na tables and chairs lang.
Ganun lang kaliit, ano? Mm-hmm.
Tapos, itong portion, kung maliit lang, oh, oh, yan.
Ito, itong ginapwesto natin ngayon. Ito lang yun.
Parang ganyan lang siya. Oh, ganyan lang yun. Tapos, start siya, heirloom recipe kasi nila.
Mm-hmm.
Parang galing doon sa great-grandfather nila na alam ko, so pagkakaalam ko, ano yan eh, cook from China.
Mm-hmm. Yun. Okay.
Oo, tapos yun yung tinry nilang recipe.
Mm-hmm. Okay. Ito yung pares na sinasabi. Inuwi dito, ha, yung recipe.
Pare. Oo. Mm.
And uh, ito ba, Chef Mike, totoo ba? Ang Jonas ang inventor ng pares sa Pilipinas?
Yes, yung salitang pares, yan, from Jonas siya.
Talaga.
Kasi ang pares, pag nakita mo, di ba, parang ano siya eh, pairing ng fried rice, tapos yung beef, beef stew, di ba?
Fried rice, beef. Mm-hmm.
Tapos yung sabaw. Eh, nung nag-start to, nung try nila, di, nag- nag-click naman siya, nag-click siya, ma- nagkaroon ng followers, even yung mga celebrity, alam ko kumakain dito niyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos sila-sila na rin mismo nagsabi na, sige, parang sila yung nag-coin na, sige, magkapares na lang para mabilis.
<laughs> Oo.
Kasi pila-pila siya eh.
Oo.
Halimbawa, ako nakaupo dito, may tatlong tao nakatayo.
May nakasunod na kaagad.
Nakatayo, tapos inaantay ka talaga habang kumakain ka.
Mm.
Tapos parang Yung, yung mga customer mismo, ah, nag, nag ano na, sige magkapares.
Aha. Yes.
Tapos from there, ah, naisip nung may-ari, si yung mag-asawa, si Sir Roger, sa si Ma'am Loli na, sige, gawin na natin siyang pares.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Para pares, ganun din yun yun, yung set meal nila.
Ayun. Chef, sino si Jonas?
Daughter ni, ni Sir tsaka ni Ma'am. Pangalan niya kasi Jonah.
Ayun. Sila Mister and Missus Chu, no?
Ah,
Ayan yan. Chef, pag uh, siguro hindi ko na itatanong, no? Or sa, tanong na natin para mas masaya. Sino ang or ano ang pupuntahan nila dito sa Jonas kung sakali pupunta sila?
pinaka-core is the pares.
Pares.
Pero siyempre, from, from nineteen seventy-nine, nag-innovate din naman si Jonas.
Mhm.
So makikita mo dito from, from cuisine ng Hong Kong cuisine na from dim sum hanggang sa, hanggang sa roasting.
Mhm. Mhm.
So meron na tayong, ah, roast pork, lechon Macau, yung mga ganyan.
Dadagdagan na. Wow.
Oh, tapos noodles, ang noodles naman, ah, s-, sariling gawa talaga yan from scratch. So talagang lahat ng, lahat even yung siomai natin, pag sinabing pork, pork talaga siya.
Mm. Pork talaga.
Wala talaga extender yan.
Mm.
Like yung, kaya lahat, lahat yan, ah, walang quality, walang yes dito.
Quality, Chef. Yan na lang ang sasabihin ko dyan. <laughs> Nako, Chef, alam ko busy-busy ka. Maraming salamat sa oras mo at sa time na naibigay mo sa akin yung kahit papiyaw na istorya ng Jonas, ha. God bless you, Chef.
Nako, kayo rin.
<laughs> Titikman ko na yung mga pares na yan.
<laughs> Thank you, thank you, sir. <laughs>
Tara! Celebrating its forty-fourth year in the industry, Chef.
Wow.
Ang ating eksaktong lokasyon, Jonas, no?
Oo.
Ayan nga po, ha. Uh, nasabi nga sa atin na inventor ng pares, no? Ang Jonas. Talaga nga naman totoo yan na makikita nyo dito po sa likod namin. Meron doon parang uh, story about sa uh, saan nanggaling ang Jonas o saan nang, nanggaling ang pares.
Mm. Oo.
Ang Jonas po ay anak nila Mister and Missus Chu na siyang nagdala from China ng pares dito.
Mm.
At uh, kaya napapansin natin kakaiba yung pares nila dito, Chef.
Okey.
Uh, kumbaga, kung sabihin na natin, pagdating sa pares, ito yung premium, ito yung O G.
Oo. Ito yung O G.
O G talaga to, Chef, ha?
The original talaga 'to.
Original to. Nagaya na nagaya, syempre, uh, uh, off-cam, uh, may kwento dyan eh.
Mm.
Syempre, yung mga nagtagaluto dito, Chef, nagpapalit-palit din, no? Natutuwa na natutuhan yung recipe at uh, kaya nagaya po na nagaya.
Ah, oo.
Although, itong ating uh, Particular na kinakain ngayon, ito yung tinatawag nilang uh, pares halo.
Pares halo.
No, ito ay uh, innovation na rin or uh, twist from the original, no?
Mm.
Ayan yung may tendons na, chef. Ayan.
Ah, halo ng tendon tsaka laman.
Ng laman, no? At uh, mapapansin mo, ang pares nila dito is yung sauce, hindi din yung malapot. Parang sabaw lang po siya. Ayan, no? Tamang-tama lang yung lapot.
Oo nga.
Yan. Ang Jonas Pares. Sabi nga dito sa ano nila eh, real food, pure and simple.
Tikman natin.
Yan. So, tikman natin. Siyempre, chef.
Tikman natin.
Wow. Grabe, no?
Ang lalim ng lasa, Kuya Dex.
Ang lalim ng lasa yun. Galing mo, chef. Napakalalim po ng lasa. Hmm. May konting tamis, may konting alat.
Mm.
Balancing-balancing ang lahat.
No, hindi nangingibabaw yung tamis katulad ng mga iba.
Hindi nangingibawa. Ah, yung iba na. <laughs>
Mm.
Yung iba nga, di ba, chef, ang nauso ngayon pares is, uh, syempre, hindi naman natin na inaano yan na dahil yan ay mga nakagawian na natin dito sa Pilipinas. Yung mga pares sa mga tulak-tulak ba?
Oo, yung cart.
Cart type, no? Yung mga kanto style pares na sinasabi, medyo matabang na, although andun lahat yung panimpla, no?
Oo. Mm.
Kasi itong isang klase ng pares na ito, eh, ito no yung uh, sinaunang style ng pares talaga na sabihin natin O G na nga po talaga.
Ah, ramdam mo ano, hindi lang siya star anise, yung spices niya.
Hindi, yun. Meron siyang iba-ibang klase, no, chef, na naghalo-halo po lahat yung herbs.
Mm.
Look at that. Ooh, ayan yung tendon. Ito po yung buhay na taba na hinihingi natin sa mga parisan sa kanto. Ganito kalaki dito <laughs> sa Jonas.
Wow!
<laughs> Ooh.
Nainggit ako dun.
Ito yung fried rice, no? Big bowl of fried rice. Ganyan ang service o ang serving dito sa Jonas.
Tikman natin tendon na.
Plus to add, chef. Sarap, no? Ang sarap nung ano, nung laman, tsaka nung tendon. Plus to add, ah, ito, ito, chef. Yung, yung kanilang uh, fried rice dito, may chorizo. No, medyo, sabihin na nga natin, medyo premium style ng pares. Yan. Mm. Even the lasa ng fried rice.
Mm. Siya hindi na sa ano, toyo-toyo.
<laughs> Tama.
Totoong fried rice talaga siya.
Hindi lasa ang magic sarap. <laughs> Loko, chef eh. <laughs> Magic sarap daw. Natin ng... Hmm. By the way, ah. Nagpa-add lang po kami dito ng mga extra na nabibili dito. Bukod dito sa pares, meron silang sinasabi nga classic mami.
Oo.
Ayan, mga makakain nyo rito. Um, bumili, bumili ako dito ng ano, chef, ng dim sum at saka ng uh, siomai. Ayan yung mga gusto ng tao dito.
Grabe. Na natikman ko lang konti yung ano, chef, yung chili sauce.
Anghang?
Ang ang ang.
Oo nga.
May ano, may kick na.
Yung sipa.
The original chili sauce din. <laughs> Ibang iba dun sa nakagawa natin chili sauce. Yung sipa talaga. Hmm? Yung kamo yung ano. Hmm. Noy, pares. Pag sinabing pares mga kakay, yan po, partner. Beef uh, stew, oh, sabi nga ni Chef uh, Mike sa atin. Plus, the fried rice, no? At may sabaw na hinihingi. So, unlimited yung sabaw. Pwede kang humigop na humigop. Tikman natin kung ano yung sabaw. Ah. Beef.
Mm. Beef nga, yung laman talaga, hindi siya yung
Ma.
tinatawag natin na parang minsan ginagamit nila is yung mix of a scrap ng ng karne.
Karne.
Ito talaga yung laman talaga.
Mm-hmm. Laman.
Yep, tama yung
Mm-hmm. Sobra. Tag-isa tayo nitong ano. Nakain ka nito, chef.
Mm, siyempre.
Chicken feet. Ngayon. Adida. Mm. Lambot. Sarap ng dim sum na yun. Mm.
Mm-hmm.
<laughs> Lambot. Wala na. Finish na, mga noy at mga kaakay. Ang O G ng Pares, Jonas. Double check sa akin to, chef.
Okay na okay, Kuya Dex.
Mm-hmm. Napakalinis ng lasa. Napakasarap ng laman. Mga magtatanong po ng presyo, ayan, pakita lang natin. On a way, uh, in a way, medyo mas mataas ang presyo niya dun sa mga kanto style. Siyempre naman po, this is Jonas at uh, premium naman talaga yung kakainin mo. Ang ganda, napakalaki ng bowl, napakarami na serving. Punong-puno ng laman. Hmm. Wow. Anyway, mga noy, sa, nasabi na natin kanina, chef, bukod dito sa kinakain natin, meron pa sila dito nga uh, yung siopaw.
Oo. Oo, meron sila.
Sarap din ng siopaw dito. Yung uh, bola-bola tsaka sado, pamartner dun sa original mami.
Asado.
Yung mami dito, chef, pag nakain mo, yung sinabi natin original is, yung puti, mami puti.
Clear soup o ano?
Clear soup, clear soup yan.
Mm-hmm.
Ganyan po yung mami dito. Clear soup, pamartner yan. And then, dinagdagan na lang po nila Chef Mike ng uh, iba't iba pang klase ng pagkain. May pansit, canton, uh, sweet and sour, meron din.
Mm-hmm. Lumpiang sariwa, meron din doon, Kuya Dex.
Chef, no?
Mm-hmm.
Yan, ang mga lumpiang, uh, yung, uh, ito, ampalaya. May, may, may mga gulay din sila dito eh.
Oh, may mga choices na sila.
Kasi ito pong uh, Restaurant na ito, nandito po ito sa Quezon City. Pakita lang natin yung eksaktong address, no? Ang daming tao, mga karaniwan, pagkatanghalian, chef, na napadpad ka rito, medyo siksikan. Medyo marami pong kumakain kasi yung mga nagtatrabaho dito, offices dito nagkumakain or nagmi-meeting dito, no?
Mm-hmm.
Ayan. Right now, ah, nasabi nga sa atin ni Chef Mike Opcam, ah, ito na lang ngayon yung nag-iisang Jonas.
Ah.
Uh, pre-pandemic, Chef, meron silang limang branch.
Wow.
Ayan. Mm.
Lima?
Mm. Siyempre, hindi naman po maiwasan. Sa nagda nagdaan ng pandemya, nagsara, nagsara yung apat.
Mm.
Ito na lang ini-retain nila. Ah, on the works po, ah, abangan nyo. Mga on the pipeline. Baka, sabi sa akin, Chef, they're hoping na may mabuksan sa mga mall, sa mga iba't ibang lugar pa. Nako, yan no, Jonas. <laughs>
So may Kuya Dex, masarap din.
Sarap din, siyempre. Ah, so, mako. No, at mga kakay, gusto ko lang din pasalamatan, kunin ng oras, pasasalamat kila Chef Mike sa buong crew ng Jonas, no? Maraming maraming salamat po sa Family two, no? Uh, siyempre, ang uh, mga founder nitong uh, Jonas. Punong-puno yung siomay, no, Chef? Grabe. Punong-puno. <laughs>
Buong buo.
Buong-buo na ito. Wow. Mm. So far, Noy, in-invite ko kayo pumunta rito, no? Dalawin, bisitahin ang Jonas, no? Dito po yan. Sa N S Amoranto, no? Quezon City. Ah, pakalapit lang. Manila area. Pwede nyo puntahan ito. Matikman itong pares ng Jonas. Since nineteen seventy-nine pa nga, Chef. Nung ito itatag. I don't think na meron na tayong masasabi ditong negative dahil it's been in the industry for how many years?
Tagal na.
For decades. And of course, uh, O G po ng pares ang Jonas. Mabuhay po kayong lahat. God bless you all, mga Noy. Maraming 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 pagpapala dumating sa inyong mga tahanan. Ako po ang inyong lingkod. Mahal na mahal ko po kayo, Kuya Dex here. Kasama si, yan no, Jonas Pares.
Chef P J?
Pagmamahal. Bye-bye.